Guys, oh, nagluto ako ng kamuti na dahon. <laughs> Bigay ng kaibigan ko, guys. Oh, wala daw siyang time magluto. So, ibinigay niya sa akin isang ano. Ayan, gawin nating salad, guys. Oh, sarap maging salad. Tsaka nagluto ko ng kanin, guys. Yan. Yan, kanin is life. <laughs> Yan, guys. Kakatapos ko lang magtrabaho, guys. So, giwa tayo ng kamatis. Gawin nating salad. Binigay yan ng ano, kaibigan ko. Sarap pa naman kumain. Yan, kaya gawin natin salad. Ako lang ang kakain nito, guys, kasi yung asawa ko hindi mahilig dyan. At saka allergy siya sa vinegar. So, lagyan ko kasi ng vinegar. At saka hindi siya kumakain ng ganyan. Kaya ako ang kakain. May kanin. <laughs> May kanin na ako, guys. Kaya kanin is life. Kakatapos ko lang magtrabaho, guys. 2 o'clock lang ako ngayon kasi kanina 7 o'clock ako ng umaga nag-start. Sarap sana kung may ginger. Ay, walang ginger. Kaya onions na lang, guys. Onions. Yan. O, di ba guys? May pang lunch na ako ngayon. Kumain ako kanina sa work, sa trabaho ko. Kasi may 30 minutes ako na break time. So, yan. Pansit lang kinain ko. Naluto ko ng isang araw na pansit. Kaya, ngayon kakain ako ng kanin. Yan, onions. Yan, guys. Lagyan natin ng yan, malapit nang oh. Yan, guys. Ano na siya, kaya hinaan na natin ng apoy.
Close na natin. Mainit pa kasi yung ano niya eh. Okay, close na natin. Yan. Lagyan na natin ng onions, salt, vinegar. Vinegar is life. Yan, yung vinegar napakataas. <laughs> Mamaya na natin ilagay yan. Saka may chicken ako dito, guys. Yan, wala akong ginger. Sarap sana kung may ginger. Yan. Ito din tang juice. Bigay din ito ng kaibigan ko. Ito, initin ko na lang siya, guys. Kagabi namin ito na ulam. <laughs> Wala na. Ay, ito pa pala. <laughs> Kala ko wala ng ano. Kaya may kanin ako dito. So, okay na yung lunch ko, guys. Yan guys, oh. Luto na ang pagkain ko. Yan, sarap-sarap. Kain tayo, guys. Yan yung ininit ko na rin yung lechon manok. Habang nanonood ng ano, <laughs> ayan oh, Sir Gavin vlog. Habang kumakain guys, nanonood ako ng Sir Gavin vlog. Ayan. Kain tayo, guys. Kain tayo, guys.